Muling nagbombahan ang Israel at grupong Hezbollah sa Lebanon. Dahil sa tumitinding gulo sa rehiyon, pinamamadali na ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglikas sa mga naiipit na Pilipino roon. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Muling pinaulanan ng rocket ng militanteng grupo na Hezbollah ang ilang lugar sa northern Israel kahapon. Sa videong ito, kita pa ang pagsalag ng Iron Dome ng Israel sa mga parating na rocket. May mga sumabog sa ere. Pero meron ding mga nakalusot na rocket na tumama sa ilang bahay. Gaya sa nasunog na apartment building na ito sa lungsod ng Kiryat Shemona kung saan dalawang residente ang namatay. Sa port city naman ng Haifa, sunod-sunod din ang dating ng mga pasyente sa isang ospital matapos tamaan ng rocket ang isang highway kahapon. Ang sunod-sunod na pag-atake na yan ng Hezbollah, bahagi ng mas tumitinding tensyon sa rehiyon. Bunsod ng pagsuporta nila sa Hamas, na kalaban din ng Israel sa Gaza. Pero ang Israel hindi nagpapatalo. Kahapon, naglunsad ulit ng panibagong airstrike ang Israel kung saan pinuntirya nila ang isang apartment building sa southern Lebanon. Hindi bababa sa apat ang kumpirmadong patay habang sampu naman ang sugatan. Pati sa capital city na Beirut, tanaw din ang kaliwat kanang pagsabog dahil sa bakbakan ng Hezbollah at mga sundalo ng Israeli Defense Forces. Dahil sa tumitinding gulo sa Middle East, biglang nagpatawag ng meeting si Pangulong Bongbong Marcos sa kasagsagan ng ASEAN Leaders Summit sa Laos kahapon.
We are now going to evacuate our people um, by whatever means, by air or by sea.
Kasama ang ilang miyembro ng gabinete, ipinag-utos ng Pangulo na gamitin na ang mga asset ng gobyerno, mapa-eroplano man o barko, para lang mailikas na ang Pilipinong naiipit sa bakbakan sa Lebanon.
Let's make all the preparations so that naka, malapit na lahat ng asset natin. Kung may barko tayong kukunin, nandyan na malapit na sa Beirut, na masandali lang basta the embassy uh, gives us uh, the all clear and they say that our people can go, mailabas na kagad natin uh, so that hindi sila nag-aantay na matagal uh, in, a, in the danger areas.
Sa ngayon, nakataas na ang Alert Level three sa Lebanon. Base sa pinakahuling tala, higit one thousand seven hundred na O F W na ang gustong lumikas, pero higit limang daan pa lang ang na-repatriate. Wala namang napaulat na nasaktang Pinoy. Pero aminado sina P B B M na di gaya ng dati, mas mahirap nang ilikas ang mga naipit sa bakbakan dahil mas lumala ang mga airstrike ng Israel. Inabisuhan na rin daw kasi ang mga barko na dumadaan sa Middle East na wag munang dadaan sa mga delikadong lugar sa rehiyon.
Basically, we're just putting the plans together, how we will bring them back home as quickly as possible.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.